So, good morning mga guyses. <laughs> Kita niyo na. Lahat ng naiwan na groceries guyses, pang-uli na to naglibungan. <laughs> Ay magsaba, nangatik pag yun ko anang may kikik. Hubog na gabi eh. So, ako nang binuangan ron. Nga, dalo na nako niya kay sayang kayo ibilin diri sa kuan sa boarding sa atong girentahan. Siya, oh, imo na na tanan buddy. Oh, si May, si Niknik, oh, agi-agi. Oh. So, kana, bugas, bread, mantika, popcorn, di ba? Mm. Sulit akong pliti pag ato ani nila. <laughs> Ay nako. Balutin mo ako always. Luoya po na to guys no. So, ato tag kwarto guys basin naa pa di ay. Naa pa di ay. Nakaandam na gud guys ng kuan oy. Kanang chichirya nangatik ra gud ko nga oy. Naa pa di chichirya diri oh. Ako na lang ni di man gyapon ni makaon. <laughs> So ay naa pa di cheese. Sayang pod cheese ba ni sa popcorn ganiha. Sulod pod nato eh. Na manghuan o katong halang-halang nga kuan. Oishi oishi. Oh, di ba? Giatik-atik kay ako bi nagbantay ana gabi wa mi tulog oy. Mm. Sige pangitaan ng mame, mame. <laughs> Ang isa pod ka nabunog oh. Sakit daw iyahang shoulder. Sige bantay. <laughs> So mulayas na ko guys. Oh, level up ta ko mga video guys no. Mm, salan. Ano na? Mangita gid ta way nga makuan jud ning mga katawhan atong viewers and followers. Thank you for watching. <laughs>